Ayun na. Ubos. <laughs> Harap. Ikot. Shoot. Nice. Makukuha yan. Nice. Wait, slowly lang kasi babalik siya. Pag hinulugan natin ng token, babalik siya doon, papasok. Kailangan,
Ay! Dapat ginanon na ulit.
diba?
Kaya mo na.
Kaya babalik talaga siya doon. Pero ang maganda doon, kunyari nandito na sumabit lang, pwede mo siya itawag sa crew para diretso na mabibigay sa'yo. Oh. Ganun na eh. Ala, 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 ala. Ayun na, hindi ko na-expect na makakuha. Nakuha tuloy. Akin talaga siya. Ayun, wala, sayang, hindi pa natumba. Ayun, nadala ulit.
Yung ganyan, no,
Yee! <laughs>
Gusto nga sana kanina eh.
Nakuha na naman. Nasa gilid na kasi masyado eh. Ayun! Sayang. Eh, sayang, hindi pumasok. Uy! Uy, binitbit! <laughs> Akala ko hindi makuha, nakuha ulit. <laughs> Pangapat na to. Wala na. Ayun na. Ubos. <laughs> Wala, binalik. Yay! Naubos.
Naubos yung laman. Hindi naabot yung
So ayun guys, yung nakuha natin lahat dito sa Toms World Star Mall. So thank you for watching. See you next time.